Isang dalagang tagalungsod ang may layuning kunin ang lupa ng isang simpleng taga-baryo para lamang sa pansariling negosyo. Ngunit sa gitna ng ambisyon at interes, isang hindi inaasahang pag-ibig ang sumulpot. Mauuwi ba sa negosyo ang lahat o magpapasya siyang sundin ang tibok ng puso? Tuklasin ang masalimuot na kwento ng Bayo, isang love triangle na puno ng tensyon at damdamin, at desisyong magbabago ng kapalaran. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video. Nagsimula ang kwento kay Claire, isang dalagang tagalungsod na nagdesisyong magtrabaho sa isang baryo na tinatawag na Kapkap. Napagod na siya sa paulit-ulit na buhay sa lungsod, kaya't naghanap siya ng katahimikan at panibagong simula. Pagdating niya sa baryo, sinalubong siya ni Ginoong Chua, may-ari ng isang bodega ng bigas. Magiliw siyang tinanggap at inalok ng pansamantalang tirahan. Tinanong siya ni Chua kung bakit niya piniling mamuhay sa baryo gayong mas malaki ang kita sa syudad. Ikinuwento ni Claire na napuno na siya sa stress ng lungsod. Sa baryo, nakita niya ang payapang pamumuhay na tila ba nawawala na sa Maynila. Hindi nagtagal, dumating si Kaloy, isang empleyado ni Chua. Nagpakilala siya at tumulong kay Claire sa kanyang mga gamit. Sa unang tingin ay palakaibigan si Kaloy, pero may halong pagkamayabang sa kilos nito. Pagkatapos, ipinasyal ni Ginoong Chua si Claire sa bodega. Ipinakilala siya kina Andres at Nora, mag-asawang manggagawa roon. Mabait si Nora at inalok si Claire ng tulong habang ina-adjust pa lang siya sa bagong kapaligiran. Samantala, may mga empleyado sa bodega na nag-uusap tungkol kay Claire. May ilan ang humanga sa kanyang ganda at si Kaloy ay agad nagmayabang na mapapalapit niya si Claire sa kanya. Hindi ito ikinatuwa ni Andres na tila may pagkailang sa mga sinasabi ni Kaloy. Isang gabi, nilapitan ni Kaloy si Claire sa kanyang kwarto at nagpahiwatig ng labis-labis na kabaitan. Nag-alok pa siya ng tulong sa anumang kailangan nito. Ngunit nang makita ni Claire na tila may ibang intensyon, pinatigil niya ito sa maayos pero matatag na paraan. Naramdaman ni Kaloy ang tapang ni Claire kaya tahimik na lang itong umalis. Sa kabilang dako ng baryo, nag-aaway si Carmelo, ama ni Nora, at si Oliver, isang broker na gustong bilhin ang kanilang lupa. Matatag ang pagtanggi ni Carmelo dahil ayaw niyang mawala sa pamilya ang lupang pinaghirapan ng kanyang mga ninuno. Dumating sina Nora at Andres upang pakalmahin si Carmelo. Nagalit si Carmelo kay Andres at pinaghinalaan siyang pumapanig kay Oliver. Umalis na lang si Oliver at iniwan ang kanyang numero kung sakaling magbago ng isip ang matanda.
Pag-alis na pagkaalis ni Oliver, agad itong pinakalma ni Nora. Agad naman nakialam si Andres sa usapan at gustong ipagbili ang lupa. Nagalit ang matanda at umalis. Kinabukasan, nagsimula ang unang araw ni Claire sa trabaho. Napansin niyang tila may iniisip si Nora, kaya't ikinuwento nito ang nangyari sa pagitan ni Andres at ng ama niya. Ayon kay Andres, tila wala nang magandang kinabukasan ang baryo at nais niyang lumipat sa lungsod. Pinayuhan ni Claire si Nora na kausapin muna ng maayos si Carmelo dahil sa huli nasa kanya pa rin ang desisyon. Sa isang salo-salo ng mga empleyado, muling pinag-usapan si Claire. May nagsabing maldita raw ito, pero tahimik lang si Claire nang dumating siya. Habang nagkakasiyahan, kinausap siya ni Andres at tinanong kung totoo ngang masungit siya. Ipinaliwanag ni Claire ang nangyari kay Kaloy, na siyang unang nagpakita ng hindi kanais-nais na kilos. Maya-maya, nagkaroon ng pagkakataon sina Claire at Andres na mag-usap ng masinsinan. Sa gabing iyon, tila may koneksyon nang namuo sa pagitan nila. Habang pauwi mula sa palengke, pinigilan sina Nora at Andres ni Oliver. Inalok sila ng mas mataas na halaga kapalit ng lupa at humiling na tulungan siyang kumbinsihin si Carmelo. Nangako rin siya ng gantimpala sa kanila. Hindi alam ng mag-asawa na si Claire ay kasabwat pala ni Oliver sa plano. Sa isang tagpong lihim nagkita sina Claire at Oliver. Kinamusta ni Oliver ang progreso. Sinabi ni Claire na hawak na niya ang loob ni Andres, ngunit hirap pa rin siyang makuha ang tiwala ni Nora. Nagalit si Oliver at sinabihan siyang tapusin na agad ang misyon. Upang makalapit pa kay Nora, inimbitahan ni Claire ito sa isang kompetisyon sa taniman. Pumayag si Nora at sa bandang huli, ipinakilala pa si Claire sa amang si Carmelo. Nang malaman ni Andres kung nasaan si Claire, sinubukan niya itong kausapin ng sarilinan. Ngunit tumanggi si Claire at sinabing hindi na mauulit ang namagitan sa kanila. Umalis siya nang hindi nagpapaliwanag. Sa gabi, sinabi ni Nora kay Andres ang plano niyang pag-usapan ang pagbebenta ng lupa alang-alang sa kinabukasan ng kanilang pamilya. Natuwa si Andres, kaya't nagkasundo silang muling maghukay ng balon bilang simbolo ng bagong simula. Kinabukasan, habang kumakain ng almusal, hinarap nila si Carmelo. Ngunit nanatiling matigas ang matanda sa kanyang desisyon. "Hindi ko ipagbibili ang lupa habang ako'y buhay." Nagalit siya kay Andres at pinalayas ito. Dahil dito, sumama si Nora sa kanyang asawa at umalis sila sa bahay ng kanyang ama. Habang nag-uusap sina Oliver at Claire sa palayan, hindi nila namalayan na naroroon si Carmelo. Narinig niya ang buong usapan at nalaman ang tunay na motibo ni Claire.
Galit na lumapit si Carmelo at nagkaroon ng komprontasyon. Nagkaroon ng kaguluhan na humantong sa isang insidenteng ikinasawi ni Carmelo. Ayon sa balita, natagpuan siya sa palayan, may tama ng bala. Dumating si Kaloy kina Nora at Andres upang ipaalam ang nangyari. Matapos ang libing, nagpasya si Nora na ibenta ang lupa at bahay. Si Claire naman ay nagpasyang lumisan sa baryo. Habang papalayo sa baryo, nakasalubong ni Claire si Nora. Dito siya humingi ng paumanhin sa lahat ng kanyang nagawa. Ipinahayag niya ang pagsisisi at pagnanais na itama ang mali. Hindi kinaya ng konsensya ni Claire ang kanyang pananahimik, kaya bago tuluyang umalis ng lungsod, nagtungo siya sa pulisya upang isumbong ang nalalaman niya tungkol sa pagkamatay ni Carmelo. Samantala, hindi alam ni Oliver na siya na ngayon ay hinahanap ng mga autoridad. Nang matapos na ang proseso ng bentahan ng lupa kina Nora at Andres, dumating ang mga pulis at inaresto si Oliver. Pagkatapos ng pag-aresto kay Oliver, nagtapos ang pelikula. Isang kwento ng pagkakagulo, kabayaran at kapatawaran. Ito ang pelikulang Bayo.